Ikaw ba ay sasabak sa isang interview sa trabaho or anumang klaseng interview ang iyong pupuntahan? Ikaw ba ay sasabak sa isang pagsusulit? Ikaw ba ay sasabak sa isang board exam? Ikaw ba ay magtatayo ng sariling negosyo or magbubukas pa lamang ng iyong negosyo? Gawin mo ito. Banggitin mo ang orasyon na ito ng tatlong beses habang ikaw ay nakaharap sa silangan. So bago ka pumunta sa lugar ng iyong pag-i-interviewhan or iyong pagbo-board examan or bago ka pumunta sa negosyo or bago ka magbukas ng negosyo, ay banggitin mo ang orasyon ng tatlong beses. Tatlong beses po habang tayo ay humaharap or nakaharap sa silangan. Tatlong beses ito po ang ating orasyon. ABSIT OMEN, ABSIT INVIDIA, ABSIT INIURIA, ad altuye, altiora tendo. Yan po ang ating bibigkasin ng tatlong beses sa kahit anumang pupuntahan mo upang lagi kang kakapitan ng swerte. Lalong-lalo na kapag kayo ay may interview, may board exam, mayroong uh, anuman ang pupuntahan ninyo na may kinalaman sa pera o sa swerte, ay gawin ninyo ito. Bigkasin lamang ito ng tatlong beses. Taimtim mong bigkasin ito ng tatlong beses upang ang swerte ay laging pumasa iyo. Ngunit muli, kung para po lamang ito sa mga naniniwala, ito po lamang ay gagawin. Kung ikaw ay hindi naniwala, huwag po itong gawin dahil hindi po ito ang para sa iyo.